Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Panahon na ng pagbabago dahil sa ito ay
Maaari na po tayong umupo.
Ano ba ito? Yung procedure dito.
Sa pagkakataong ito, atin na pong binubuksan ang open forum. Para po sa unang katanungan, tinatawagan po natin si Ginang Constancia Gilas, ang General Manager ng Lourdes Multipurpose Cooperative ng San Jose Occidental Mindoro, para po magbigay ng kanyang katanungan sa ating mga panelist.
Magandang tanghali po, mahal na Pangulo, at sa ating mga bisita.
Magandang tanghali.
Ito po ang aming katanungan. Ano ang maitutulong po ng gobyerno upang ma-regulate ang presyo ng sibuyas? Pag may importation po kasi, hirap kaming magsasaka sa marketing at mababang farm gate price ng sibuyas. Paano po mapoproteksyonan ng gobyerno kaming mga local producers po ng palay at sibuyas?
Huwag kayong magtanim ng sibuyas.
Salamat po.
Okay. Ang tanging problema, dahil nag-overproduce tayo, bababa talaga yung presyo. Pero para makabawi naman na hindi kailangan ipagbili kaagad ay yung cold storage. Kaya maglalagay tayo ng cold storage at meron tayong mga bagong design para sa cold storage kasi naging problema talaga dito sa inyo yung mahal ang kuryente. Kaya ang solusyon dyan, lalagyan na natin ng solar power. So yung solar power, yun ang doon manggagaling para patakbuhin yung cold storage. Ngayon, tanong natin dito ngayon sa Department of Agriculture kay Secretary Laurel kung saan at ano yung assessment nila kung ano yung kailangan gawin para anong area ang pinakamainam para makatulong dito nga sa pag-ipon ng hindi lamang sibuyas kundi lahat ng mga gulay, pati isda, pwede rin natin gamitin dyan.
Gulay.
Yung napaka-importante talaga ng cold storage. Si Secretary Kiko ang magpaliwanag kung ano yung detalye para sa inyo dito sa Occidental Mindoro.
Okay po.
Salamat po, Mr. President. Salamat sa inyong tanong.
Okay po.
Basically, meron tayong gagawing dalawang cold storage, ginagawang cold storage ngayon, isa sa San Jose, isa sa Magsaysay.
Mhm.
Bawat isang cold storage will have a capacity of 1,400 tons.
Okay.
Tapos sa 2025 next year, nakaprograma kami, magdadagdag pa kami ng limang cold storage. To be finalized lang with this year's budget, no?
Opo.
But besides that, meron pa tayong matatanggap na dagdag suporta mula kay Presidente through DOF and DBM na baka maglaan ng maraming cold storage na solar, no? Baka ang target namin ay bumili ng 600 units na parang containerized cold storage siya na ibibigay sa bawat cooperative para makatulong sa pag-store ng mga harvest nyo during peak season para maibenta nyo later, no? At hindi sabay-sabay dumagsa sa merkado at bumagsak ang presyo ninyo. Pangalawa, meron tayong mga Kadiwa Center na major Kadiwa Centers na ilalagay sa Metro Manila, which is your main market ng Mindoro. At papayagan kayong, hindi sa papayagan, bibigyan kayo ng espasyo para kayo ay magbenta ng sibuyas niyo doon na walang trader,
Opo.
walang gasto sa inyo except yung logistics na tinatawag, yung pagpadala doon. Yung pagpadala naman doon sa Metro Manila o sa mga merkado ng inyong mga onion at iba't ibang produkto, isa-subsidize ho ng Department of Agriculture para ma-maximize ho ang kita nyo.
Yun. Thank you po.
Salamat.
Oh, yun talagang ba kailangan para yung presyo kasi pagka tag-araw, siyempre nag-aani tayo ng sibuyas, bababa, maraming maraming supply, bababa yung presyo.
Okay.
Pag may cold storage tayo, hindi na kailangan ipagbili kaagad. Kung ano man lang ang kailangan, ano yung demand, para pati na, para sa consumer, yung presyo eh medyo pantay-pantay kahit tag-araw, tag-ulan, ganitong El Nino, lahat kung ano man ang sitwasyon ay yung presyo ay more or less hindi masyadong nagbabago para hindi rin nahihirapan yung ating mga household at kailangan sila ang nakakaramdam niyang kaagad.
Opo. Pare-pareho. Opo.
Kaya yun ang aming gagawin para pagandahin ang supply At hindi masyadong pabigla-bigla ang presyo ng hindi lamang sibuyas, kagaya ng sabi ko, iba't ibang gulay, pati isda, lahat ay pwede natin gamitin yung cold storage. Kaya ganun karami ang ilalagay natin dahil hindi lang dito sa Oriental Mindoro ang problema, eh sa Occidental Mindoro ang problema, kung hindi sa lahat ng probinsya natin, ganun din. Marami pang nasasayang na ani, na gulay. Para kaya kailangan talaga yung cold storage. At yun ang programa ng DA at nakapag-identify na kami ng iba't ibang lugar at doon natin kaagad ilalagay. Merong immediately na may parating, pero by next year, lima pa. Additional na. Mas malaki na. Mas malaki na yun sa next year.
So, maraming salamat po, mahal na Pangulo. Salamat po. <laughs>
Thank you. Maraming salamat.
Ayan, maraming salamat po, Ginang Constancia Gilas, para sa inyong katanungan. Ang susunod naman po na magtatanong ay mula naman po sa Backyard Animal Raiser Agriculture Cooperative, si Ginoong Roberto Camero.
Magandang tanghali po, mahal na Pangulo.
Magandang tanghali.
Ang tanong ko po, ano po yung maitutulong nyo sa mga nasa hog industry na mai-link o maka-access ng market sa iba't ibang lugar o kaya sa Metro Manila?
Sa ano? Sa ano? Hindi ko na.
Yung livestock nila, kung saan daw sila makaka-access sa mga iba-ibang market katulad ng Metro Manila.
Ayun ang aming ginagawa. Para nga ay yung pag-access para sa iba't ibang merkado, yun ang tinatrabaho ng Department of Trade and Industry. Dahil dinadala yung mga maliliit na negosyante at bibigyan, tuturuan natin ng paano gumamit ng internet, paano dapat i-connect muna, tapos kung paano gamitin, para yung mga kahit sa Maynila, pwede na ninyong kausap na diretsuhan. Yun din ang konsepto ng Kadiwa. Yung Kadiwa, walang middleman, wala nang trader. Mula sa nagsasaka ay diretso na sa merkado. Yun na lang yung logistics. Wala nang gumigitna na may kinikita pa. At hindi naman kumikita ang gobyerno dahil wala naman, hindi yan ang trabaho namin, hindi namin trabaho yung kumita. Ang trabaho namin ay maging mas magandang sistema. So, yun ang mga access na ating, yung mga access na ganun, yun ang ating mga ginagawa ngayon. At mabuti na lang may mga bagong technology na pwede natin gamitin. Isa na nga dun yung internet.
Pero kailangan din nating ayusin na pagka yung mga kagaya ng mga cold storage, kagaya ng mga post-harvest facilities, lahat yan, pati slaughterhouse, lahat yan ay pararamihin muna natin para maging mas maganda ulit, para pareho ng sibuyas, para maging mas maganda ang presyo at hindi pa bago-bago na basta't may nangyayaring kaunti, umulan ng konti o napeste ng konti, yun ang nagkakaproblema kaagad.
So I will provide din tayo ng reefer trucks transport.
Oh, sige, go, go, go. Oh, pati na palang refrigerator truck, meron na tayo. Si Sec Kiko ang magpaliwanag.
Sir, yung besides sa nabanggit ho ni Presidente, ang programa ho natin is unang-una may Inspire program tayo na bibigyan tayo ng pera at budget para mag-repopulate, no? Maglalagay rin tayo ng mga slaughterhouse, tsaka katabi ng slaughterhouse is a cutting facility, yung pagkatay ng baboy para mag-value added. At then yun na nga, ililink ko yan katulad sinabi ni Presidente sa Kadiwa with the help of DTI, and we will support dun sa transport din ng inyong mga produkto sa mga Kadiwa centers na itatayo natin sa una sa Metro Manila, tapos of course lalawak ko yan as the time goes by. So hopefully with that, ma-stabilize natin ang presyo ng pork sa merkado sa buong Pilipinas at tumaas din ang inyong kita or selling price on average at mabawasan din ang trading, ang
Ano ba dito? Meron bang may swine flu? Tinamaan na ba ng swine flu dito?
Ngayon po pa rin na.
mga traders. Thank you.
Last few months, medyo tinamaan kami.
Thank you po.
Last year.
Ayan, maraming
Pero ngayon,
Kumusta yung sitwasyon sa swine flu dito?
Tungkol po
Marami bang napeste?
may iba't ibang lugar na po ang kuwan, din na po ng ASF, iba't ibang bayan na kung saan ay medyo apektado na po yung ibang bayan.
Oo, sige. Kasi nagkaroon na, mayroon ng ang Vietnam nakapag-produce na ng bakuna para sa baboy, para sa swine flu. At namili na tayo, namimili tayo, tuloy-tuloy ang kasi kakasimula lang. Pero June, July will be receiving.
Baka by June, July, ho, roll out.
O sige, magro-roll out na ng bakuna ng siguro Hunyo, Hulyo, mailabas na namin. Dahil inaantay pa natin yung production ng bakuna sa Vietnam, doon tayo kumukuha at silang nakapag-develop ng Ng vaccine para sa swine flu. Oo, para matulungan ng livestock, ang mga growers ng livestock. Pati na yung manok, meron ding yung tinatawag na avian flu. Meron na rin, nagkakaroon na tayo ng bakuna para diyan. Kaya mabuti naman sa palagay ko, dahan-dahan eh, mababawasan na natin hanggat mawala na yung swine flu dito sa Pilipinas, eh, malaking bagay po yun. Kaya sige, asahan ninyo na may parating na mga yun, yung bakuna nga. Para, yun talagang wala nang ibang sagot eh. Meron tayong ginagawa ng consolidation, pinagsasama-sama natin yung mga backyard na yung backyard grower, eh wala tayong yung tinatawag na biosafety na hindi tayo nakakatiyak na may swine flu doon o hindi. Kasi hindi naman mapuntahan ang bawat bahay. Kaya ang ginagawa rin natin, isa pang strategy natin ay lalagay natin sa, gagawa tayo, yung cooperative siguro, gagawa ng isang buo para yon talagang mabantayan at mabuti, hindi tatamaan na ng swine flu. Kaya marami tayong ginagawa para sa livestock growers at mabuti na lang at may pag-asa na tayo na nagka-vaccine na, may pag-asa na tayo na gumanda yung sitwasyon tungkol dyan. Sige. Okay.
Maraming salamat po, Presidente, kasi malaking tulong po yung vaccine sa amin, lalo na sa mga hog growers. Yun lang po.
Oh, okay. Thank you.
Maraming salamat po, Mr. Roberto Camero. Ngayon, atin naman pong pakinggan si Ms. Conchita Roldan, Chairperson ng Occidental Mindoro Federation of Tuna Fishers Association, para po sa kanyang katanungan.
Laking ano din.
Magandang tanghali po, mahal na Presidente. Tuna Industry, Federation, Occidental Mindoro Federation of Tuna Fishers Association. Ako po ang chairwoman ng OMTA Federation. Sa Occidental Mindoro po ay isa ang tuna sa nakilala bilang producer agency. At dito po nanggagaling ang supply ng major supply ng tuna sa Mindoro Strait. Kami po ay nakatanggap ng isang reefer van, refrigerated van mula pa sa DA BFAR. Sa ngayon po, ang problema namin ay kung paano po kami magkakompetensya sa mga traders upang mabili po ng maayos sa presyo ang aming produktong tuna dito po sa Mindoro Strait. Ito po ang aming kahilingan, mahal na Pangulo.
Ano yung naging problema?
Sana po magkaroon kami ng financial assistance o trading fund Upang ang Tuna Federation na po ang bumili ng aming produktong tuna dito sa probinsya upang mai-deliver po namin ito sa Metro Manila at sa Karatig probinsya upang ang tuna po ng aming mga magtutuna ay mabili sa magandang presyo at nang sa ganon kami po ay makatulong sa aming mga magtutuna at sa samahan po ng magtutuna sa Mindoro Strait.
Ano yan, under BFAR? DA? So not exclusively for fish.
Yun po ang aming kahilingan. Mabigyan po sana kami ng financial assistance o trading fund para po sa Tuna Federation. Para kami na po ang mamili ng tuna na nahuli na aming mga tuna fishers para mabigyan po namin ng magandang presyo yung aming tuna. Para mai-deliver po ito ng maayos sa Metro Manila at sa Karatig, lalawigan po ng Occidental Mindoro.
Okay.
Yun lamang po ang aming kahilingan, mahal na Pangulo.
What is the ACPC used for?
To give credit for business.
Ah, okay. Ang DA, ang Department of Agriculture, merong ang tinatawag ACPC, which is Agricultural Credit, pautang.
ACPC. Agricultural credit.
Para nga na pwedeng gamitin, hindi lamang para sa tanim, hindi, pati na sa fisheries. Pwedeng gamitin yan para maumpisa na nga lahat ng nais ninyong gawin. At what are the details of that? Paano natin i-roll out up, especially for the tuna packers and the fishermen?
Basically ho, kung gusto niyong makalaman yung package, kung pwede sumulat na lang ho kayo sa office ko mismo, sa akin mismo, yung inyong cooperative, kasi it has to be cooperative based eh. At I will guide na lang ho kayo kung paano. But basically, there's an office for that, yung ACPC program na nag-survey, accredit, at nagbibigay ng loans for use in agriculture and fisheries.
Oo, yun ang pwede namin gawin. Doon, kukuha tayo ng pondo doon. At siguro, maganda siguro kung makagawa kayo ng proposal para makita namin kung ano yung talagang kailangan, magkano ang kailangan, saan ilalagay, kung sabay-sabay kailangan yung pondo o every other month o kung ano yung paano yung sistema na gusto ninyong gawin. Para mapag-aralan namin sa Department of Agriculture at sa Department of Agriculture, maiplano namin yung pag-release na nga nitong pondo na ito.
Okay, maraming salamat po, mahal na Pangulo.
Isulat, ma'am, isulat ninyo ng proposal talaga na kasama na ang presyuhan, kung anong detalye pwede ninyong ilagay, ilagay na ninyo para hindi tayo pabalik-balik na nagtatanong kung paano ito, kung paano yun. Ilagay ninyo lahat ng impormasyon doon sa proposal ninyo para agad-agad eh, may magagawa kami kagad.
Sa totoo lang po, mahal na Pangulo, may dala na po kaming proposal na kung saan ay well-prepared po kami Katulong po namin ang NGO na WWF para po i-prepare yung aming proposal. Dala na po ng aming sekretary sa UMTA, si Chairman Jose Ali Hara.
Aha.
Nandito po siya.
Okay.
So, pwede na po namin ipa-reserve, mahal na Pangulo.
Ano, oo, siyempre.
Kasi sa totoo lang po, kawawa po yung aming mga TFA, yung nanguhuli po ng tuna.
Yan na nga. Yan na.
Dahil po, pag nakahuli ng maraming tuna, ay binabarat po sila ng mga kasa.
Nakaready sa yan.
So, as a chairman po ng UMTA, tuwing meeting po namin ay lagi pong pinaparating yung problema sa presyo ng tuna. Kaya naisipan po namin na pupunta kayo dito sa Bagong Pilipinas, San Jose, ay nag-prepare na po kami ng proposal para po sa mahal na Pangulo para mapag-aralan po yung aming kahilingan na sana po mabigyan kami ng puhunan para ang Tuna Federation na po ang mamili at kami na, at para makatulong po kami sa aming mga miyembro para umangat naman po ang antas ng pamuhay ng mga ating mga magtutuna dito po sa probinsya ng Occidental Mindoro.
Eh,
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.
Kala mo, receive lang isa.
so buying ito. Oo.
Bayo lang sa receive.
O sige, yan ang gusto ko sa inyo. Nakaredy yung mga folder ninyo kagad. Tama yan, tama yan. Kaya pala ikaw namumuno nung yung ano.
Ikaw mag-receive.
Dahil ano, i-receive lang namin itong isa. Iiwan namin sa inyo para meron kayong receive copy.
Ano po?
Ito, it's basically,
Ito is for a letter for you.
ito rin.
Ay, cold storage na yan.
Ayan din, oh, cold storage din. Eh. Ito, binabasa namin yung sulat, yung ice making machine para sa mangingisda.
Ito kailangan to. Bibigay ko talaga yan.
Yung cold storage na pag-usapan na natin, meron dito portable solar ice making machine para doon siguro sa maliliit na bagsakan, doon tayo maglalagay ng ice making machine para yun ang dadalhin ng pag tinatransport yung isda. At doon sa mga mangingisda, dadalhin nila doon sa bangka nila, tapos pag may nahuli, di ilalagay kaagad sa yelo para magkaroon tayo ng fresh na ano. Tapos, Tuna Conservation Management Zone.
Lalabas sa under sa FMA na natin yan eh. Papasok ko yun. Meron tayo fuel subsidy na.
Oo. Itong hinihingi niyong fuel subsidy, meron na yan. Meron na tayong binibigay na para sa mga mangingisda dahil nga sa gumagamit sila ng krudo.
Ito na yung huli kanina. So okay na yan. Ito na yung proposal nila. So ako nang bahala.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.
Ito, importante ito ah. Yung tuna conservation. Meron na bang study dito yung sa Tuna Conservation Management Zone? Meron nang gumawa ng study nito para mapag-aralan na namin.
Paulit po, mahal na Pangulo.
Yung itong establishment nakalagay dito sa sulat nyo, Establishment of Tuna Conservation Management Zone. Meron nang gumawa ng study diyan kung ano yung mga ano yung saan ilalagay, paano pag-manage yan sa yung zone na yan. Kasi hindi naman basta't ihihiwalay natin at ipagbabawal natin makapasok yung iba, kailangan din na ma-manage yan eh. Kasi siyempre pag fisheries, yung kanyang breeding ground, kailangan hindi nagagalaw, kailangan kung ano yung kung minsan kailangan linisin yan. So kailangan namin ng plano para dito. Kung may gumawa na ng plano, pakibigay sa amin. Kung hindi pa, gagawa kami na nang gagawa. Ang BFAR na ang pwedeng gumawa nito.
Bali, katuwang po namin, mahal na Pangulo, ang NGO na WWF para po sa pagpaplano diyan sa sinasabi ninyo. Sila po yung NGO na tumutulong po sa Mindoro Strait na kung saan po ang nasasakupan nito ay 6 na munisipyo.
Ah, meron.
Yung Rizal, bayan po ng Rizal, Calintaan, Sablayan, Santa Cruz, Mamburao po at saka Paluan. Yan po ang nasasakupan po ng Federation ng Tuna Fishers Association. So sa ngayon po, andito po yung aming kagalang-galang na Mayor Ernesto C. Pablo na tumutulong din po sa amin para po lalong mapaunlad ang pangisdaan sa bayan ng Rizal. So nandito po ang aming mayor. At gusto ko rin pong iparating sa ating mahal na Pangulo, ang Federation of Fisher Folks Association of Rizal po ay mayroong ongoing project na funded ng World Bank through PRDP na ito po ay tuna processing plant. So ongoing project po siya at kaya meron din po kami resolution para po dyan sa puhunan sa pamimili ng tuna.
Ano yan? Bagsakan? Processing na.
So unti-unti, unahin ko po muna ang OMTA bago po ang aming tuna processing plant.
Saan lalagay sa bagsakan ninyo? Oh.
Siguro po hindi po ito ang una at huli natin pagkikita, ang mahal na Pangulo, dahil pag kailangan po namin talaga ng suporta ay aakyatin po namin ang lahat ng ahensya na pwede makatulong sa amin para umangat naman po ang antas ng pamuhay ng ating mga marginal fisher folks. Magandang tanghali po sa inyong lahat.
Magandang tanghali at maraming salamat. O meron na pala kayong nakukuhang tulong sa WWF pati World Bank. So titignan namin kung ano yung plano nila at siyempre kami babakapan namin sa Department of Agriculture dahil ang mga pinadala yan ay yung mga eksperto talaga at marunong sila tungkol dyan kung ano ang pangangailangan, lalo na kasi Nagbago rin ang pangangailangan dahil sa climate change eh. So nagbabago yung kung saan pumupunta yung isda.
Opo. Yes, sir.
Kaya kailangan natin yung mga siyentipiko na magpag-aralan ng mabuti para alam natin yung gagawin natin, para yung perang lalabas natin, perang igagastusin natin, eh mapunta naman sa tama.
Opo.
Maramdaman naman talaga ninyo na nakatulong.
Opo.
Oo.
Marami pong salamat.
Maraming salamat.
Bago po ako magtapos, meron po kaming natanggap ngayon na isang 62-footer fiberglass bangka na kung saan po ay awarded from DA at BFAR. So, ginagamit na po namin yung 62-footer para sa panguhuli ng tuna sa bayan po ng Mamburao.
Kasi malayo na yung yun yung bangka ng 60, yung 62 feet.
So,
Yung malaki.
62-footer po siya, fiberglass bangka.
Oo. Gaano kalayo ang pinupuntahan ninyo para mangisda?
About 15 kilometer po sa Palawan.
Mga 15 kilometers? 15 kilometers ang ano.
Uy, opo, sa 15 kilometers.
O, kailangan talaga yung...
Kung minsan po, pag dumadaan po yung tuna seasonal, dito lang po siya sa 15 kilometers, nakakahuli na po yung ating mga mangisda ng tuna.
Oh, mas malapit. Oo. Pero kailangan para doon sa tuna, eh, lalaki ng isda eh. Kailangan mas malaki yung bangka. Oo. Kaya mabuti na meron na kayo nakuha ng 62-footer na bangka.
Opo.
Okay, maraming salamat.
Marami pong salamat po, mahal na Pangulo.
Thank you.
Maraming salamat, Ms. Conchita Roldan. Dito po nagtatapos ang ating open forum at para po sa mga queries, concerns na hindi po na-accommodate ngayon, maaari po ninyo itong isulat at ito po ay tutugunan in writing ng aming mga concerned agencies. Maraming salamat po sa ating mga guests, participants na nagtanong. At salamat po, mahal na Pangulo at sa ating pong mahal na Secretary of Agriculture.
Maraming salamat sa inyo lahat. At dapat ang tingin ninyo, nagsimula pa lang tayo. Nagsimula pa lang tayo. At tuloy-tuloy ang aming gagawin. Kaya kung ano man, kaya ready nyo na nga, tama si Manang. Mag-ready na kayo ng folder ninyo. Padala ninyo kagad sa amin. Para alam namin yung gagawin namin. At alright, so yung napag-usapan natin dito, hindi naman lamang hanggang dito na lang yan. At lahat yan ay lalakarin namin para maramdaman ng ating mga magsasaka, lahat ng ating mga mangingisda. Kahit na nasa gitna tayo ng El Nino, eh, kahit papano may hanap buhay pa rin. Maraming salamat sa inyo lahat at ay sana po huwag kayo magsawa sa pag-abiso sa amin, sa national government. Kung ano pa ang pangangailangan ninyo, andito po kami lahat. Madali po kaming kontakin. Wag kayong nagdadalawang isip na magpadala ng folder sa amin. Maraming salamat po. Magandang tanghali po sa inyo lahat.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo. At sa puntong ito, inaanyayahan po natin ang ating mahal na Pangulo para sa isang group photo, kasama po ang ating mga participants. At the count of three, Mr. President. 1, 2, 3. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Dito po nagtatapos ang ating programa. Muli po, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.